Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 761 hanggang 765. Kabanata 761. Mabilis na naglabas ng bagong moto ang pamilya Wu. Ang sinumang pumasok o umalis sa bahay ni Wu, kahit sino man ito, ay hindi dapat magkaroon ng YouTube app sa kanilang mobile phone. Kapag nadiskubre, sila ay paparusahan ng mabigat. Siyempre, sinunod ng pamilya Wu ang moto ng pamilya na ito, dahil ang YouTube ay may video na ng insulto sa kanilang pamilya. Kahit hilingin sa kanila na panoorin ito, hindi nila gustong panoorin. Gayunpaman, nagreklamo ang lahat sa pamilya. Nagtatrabaho lang sila sa pamilya ni Wu, at wala silang pangalang Wu, at hindi nila nararamdaman at hindi komportable sa video sa itaas. Bukod dito, sa kabaligtaran, nadama ng lahat na ang video na ito ay mukhang partikular na cool, espesyal at nakakaginhawa. Ito ay higit sa lahat, dahil ang pagtatrabaho sa pamilya ni Wu ay napapailalim sa mas mahigpit na mga paghihigpit at mga kontrol. Ang bawat tao ay nabubuhay sa isang estado ng mataas na presyon at labis na nalulumbay. Ang pamilya Wu ay palaging mahigpit sa mga nasasakupan, at maraming mga patakaran at mga regulasyon sa batas ng pamilya. Masasabing bubugbugin sila, pinagalitan at pinaparusahan pa sa bawat pagliko. Sa makatuwid, ngayon ay nakikita nila ang isang tao na labis na pinapagalitan ang pamilya Wu sa YouTube. Ito ay maganda pa rin sa pakiramdam. Nang sumasailalim sina Regnar at Roger ng trauma sa tuhod, umatras si Wu Chi mula sa treatment room, dahil hindi niya kayang tingnan ang dugo ang tuhod nila. Sa oras na ito, nadama ni Wu Chi ang partikular na kontradiksyon sa kanyang puso. Bago ngayon, nabubuhay siya sa sakit sa lahat ng oras. Ang marangal na pangalawang young master ng pamilya Wu ay kumakain ng shit bawat oras. Ginagawa ng mga tao sa buong bansa ay tumatawa ng malakas, at ginagawa silang miserable. Lalo na sa tuwing pagkatapos kumain ng shit, sa sandaling gumaling ang kanyang kamalayan, siya ay sobrang nasaktan. Gayunpaman, ngayon lang, nakita niya ang paraan ng pagkabali ng mga paa ng kanyang ama at kapatid, bigla niyang nadama na ang buong tao ay tila mas madali.
Ang pakiramdam na ito ay kakaiba, ngunit napakamakatotohanan din. Kumbaga, noong una, siya lang ang hindi nagsusuot ng damit sa kalye, kaya siya ay napakasikip at nagpanik, ngunit biglang, may dalawa pang hindi nagsusuot ng damit, at hindi na siya nakaramdam ng takot. Nakakaramdam ng pagka-relax saglit, bihirang gustong uminom ng dalawang baso si Wu Qi. Ang Wu Family Villa ay sumasakop sa isang malaking lugar, tulad ng sariling palasyo. Ito ay hindi lamang may kabuhayan ng mga espasyo, kundi pati na rin ang mga lugar na medikal, fitness, paglilibang at libangan. Umalis si Wu Qi sa consulting room at pumunta sa bar. Kapag dumadaan sa pintuan ng isang banyo na espesyal na ginagamit ng mga subordinate, siya ay biglang may narinig na pamilyar na boses mula sa loob. Matapos makinig ng mabuti, hindi napigilan ni Wu Qi na magalit. Sa banyong ito, may nakikinig sa crosstalk ni Liu Guang at ng kanyang anak. At sa kasamaang palad, narinig na lang niya si Liu Guang at ang kanyang anak na tinutuya ang sarili niyang tae. Biglang nagalit si Wu Qi. Sabi ko bawal e-download at gamitin ang YouTube, bakit may nanunood ng video na ito ng palihim? Naghahanap talaga ng kamatayan. Sa pag-iisip nito, sinara ni Wu Qi ang pinto ng banyo. Sa toilet seat ay isang nasa katanghaliang gulang na lalaki. Kilala ng lalaking ito si Wu Qi, at isa siya ang driver ng pamilya Wu. Hindi akalain ng kabilang partido na biglang papasok ang pangalawang young master. Siya ay may hawak pa ring mobile phone sa kanyang kamay, at isang crosstalk ni Liu Guang at Liu Ming ang nasa telepono. Galit na sinabi ni Wu Qi, "Nanunood ka ng ganitong uri ng video sa bahay ni Wu, hinahanap mo ba ang kamatayan? Papatayin kita, bastardo ka." Kabanata 762. Pagkatapos nito, sumugod siya at sinuntok at sinipa ang driver. Ang driver ay binugbog at sumigaw, ngunit hindi siya nangahas na lumaban. Kaya lang niyang mag-inat at ilabas ang kanyang mga braso para harangan ang sipa at suntok. Sa dulo ng block, hindi na niya ito mahawakan, at siya ay walang pakialam sa pagpunas sa kanyang puwitan. Itinaas lang niya ang kanyang pantalon at tumakbo palabas. Bastard, tingnan ko kung saan ka pupunta. Dapat kong matapakan ang iyong binti ngayon. Pagkatapos magsalita, hahabol na sana siya, at biglang nakaramdam ng pagkahilo sa utak. Sa sandaling ito, humagulgol si Wu Qi sa kanyang puso, tapos na.
Alam niyang may atake na naman siya. Kaagad pagkatapos, nawala ng malay si Wu Qi sa isang iglap, at ang kanyang mga mata ay nakatutok sa maruming bagay na iniwan ng driver sa palikuran. Naningkit ang kanyang mga mata, walang sabi-sabi, siya ay tumingkayad sa lupa at inabot ito para sunggaban. Pinalamanan ang bibig niya. Nakita ng ilang tao ang driver na tumatakbo palabas ng banyo. Dala ang kanyang pantalon. Nagtataka kung ano ang nangyayari. Pagpunta nila sa banyo, nakita nila na si Wu Qi ay naglupasay sa harap ng inidoro, at kumakain ng maayos, lahat sila ay nagsuka. Ang isa sa kanila ay nagmamadaling sumigaw. Bilis, bilis, pigilan niyo ang pangalawang young master. Ang pangalawa Mr. Wu ay kumakain ng bagay na naka-pressure cooker, na may mataas na temperatura na isterilisasyon. Hindi siya pwedeng makakain ng sariwa, baka siya ay magkakasakit. Nagsuka ang karamihan, at kinaladkad nila si Wu Qi palabas ng banyo. Nagkaroon ng seizure si Wu Qi at hindi siya nakilala ng anim na kamag-anak. Nakikita na pinigilan siya ng mga tao na tangkilikin ang pagkain, agad siyang sumigaw. Bastardo kayo, hayaan niyo ako o papatayin kita. Ang pambungad na ito, ang mabahong amoy ay napakasama. Ang susi ay ang pag-spray ng isang grupo ng mga subordinate may scum sa kanilang mga mukha, at ang kasuklam-suklam na grupo ng mga nasasakupan, ay hindi makapaghintay na mamatay. Nang makitang may mali dito, nagmadali ang ibang tao para batiin siya. Tagapagsilbi na mahigpit na nakahawak kay Wu Qi ay sumigaw. Kunin mo ang mataas na voltahe na kabinet para sa batang master upang isterilisado ito. Bilisan mo. Mabilis na tumalikod ang lalaki at tumakbo pabalik. Alam ng lahat na may seizure si Wu Qi, at imposibleng huminto ng hindi kumakain, kaya mabilis niyang kinuha ang sterilized na hapunan. Alam na nagkaroon ng biglaang pag-atake si Wu Qi, at nasa banyo, at may kinakain at iniwan ng isang driver, biglang nagkagulo na naman ang pamilya Wu. Sa oras na ito, sa Oris Hill, unti-unting tinatakpan ng ambon sa kalagitnaan ng gabi ang sinaunang syudad. 10 komersyal na sasakyan ay mabilis na nagmaneho papunta sa Oris Hill City, at huminto sa harap ng bahay ni Liu Guang. Ang 10 sasakyan na ito ay puno ng mga tao, at sila ay nagmaneho mula sa Suzhou upang kitilin ang buhay ni Liu Guang at Liu Ming. Pinalibutan ng 70 tao ang bahay ni Liu Guang, at nang sumugod sila, natuklasan nila na ang bahay ay walang laman.
Pinalo ng pinuno ang kanyang dibdib at sinabing, "Damn, tumakas na ang aso at anak. Boss, ano ang dapat nating gawin?" Malungkot na sinabi ng lalaki. Kung nasa bahay sila, papatayin sila ngayon din at bumalik kay Pangulong Wu, ngunit kapag wala sila sa bahay, nasaan man sila sa Ores Hill ay may populasyon na milyon-milyong tao. Saan pupunta ang 70 sa atin? Saan natin sila hahanapin? Ano ang dapat nating gawin kung gayon? Bakit hindi mo muna tawagan si Mr. Wu? Kung hindi, baka isipin ni Mr. Wu na gumagawa tayo ng masama. Kung gumawa tayo ng masama, ito ay magiging problema. Okay, agad na tinawag ng pinuno si Regnar. Inasikaso lang ni Regnar ang sugat sa kanyang tuhod, at hinintay ang operasyon ng transplant kapag dumating ang customized na joint ng tuhod. Bigla siyang nakatanggap ng tawag at kaagad siyang nagtanong. Napatay mo na ba sina Liu Guang at Liu Ming, ang dalawang bastard na aso? Mr. Wu, nahihiyang sinabi ng pinuno. Mr. Wu, ang pamilya ni Liu Guang ay wala na sa bahay. Sa tingin ko, sila ay nagmamadaling nag-impake at tumakas. Nahuli kami ng dating. Sa mahabang panahon, 2 o 3 oras lang ang pagitan. Damn! Nang marinig ito ni Regnar, nagalit siya at bumulong. Hanapin mo sila kahit nasa dulo ng mundo, dapat mong makuha ang dalawang bastardo na ito, at patayin sila para sa akin. Kabanata 763. Sinimulan ng 70 tao mula sa Suzhou ang paghahanap ng carpet sa Ores Hill. Gayunpaman, wala silang mahanap na anumang mga pahiwatig tungkol kina Liu Guang at Liu Ming. Sa katunayan, ang kasalukuyang pamilyang Liu Guang ay nagmaneho na palayo sa Ores Hill, at tumatakbo sa hilaga sa dilim. Madaling manghuli ng isda sa wash basin, ngunit talagang mahirap hanapin ang isdang ito sa tumpak na lawa. Sa gabi, si Liu Ming ay nagmamaneho, at ang marangyang Mercedes-Benz na kotse ay tumakbo sa lahat ng paraan. Biglang tumunog ang cellphone ni Liu Guang. Ang kapitbahay ni Liu Guang ang tumawag. Maganda ang relasyon ng dalawa at madalas pumunta sa labas para kumain, uminom at magsaya ng magkasama. Bago umalis si Liu Guang, tinawagan niya ito at hiniling na tumulong na bigyang pansin ang paggalaw. Kaya't ngayon ay bigla siyang tumawag, nahulaan ni Liu Guang na dapat mayroong ilang paggalaw sa bahay. Sure enough, pagkakuha niya sa telepono, hininaan ng kabilang partido ang kanyang boses at sinabi, Liu Guang, dose-dose ng tao ang dumating para palibutan ang iyong bahay ngayon, at ang grupo ng mga tao ay tahimik na pumasok.
Ilang dosenang tao, napabulala si Liu Guang at sumigaw. Paano ngayon? Kakalabas lang nila at umalis. The other party said, parang hindi madaling magbigay pataas. Bumuntong hininga si Liu Guang at sinabing, kilala ko si Jones, salamat. Bakit ang galang mo sa akin? Pagkatapos ibaba ang telepono, sinabi ni Liu Guang na may malamig na mukha. Oo naman, ang pamilya Wu ay nagpadala ng mga tao para pumatay sa atin. Dose-dosenang tao daw ang pinadala nila, shit talaga, mga walang awa. Umiling si Liu Ming, Dad, hindi ba nila tayo hahanapin? Ikinaway ni Liu Guang ang kanyang kamay. Imposible, napakalaki ng bansa. Saan nila tayo mahahanap? Huwag nating ihinto ang sasakyan ngayong gabi. Direkta tayong magde-drive papunta sa Eastcliff Airport. Bukas tayo bibili ng pinakamaagang eroplano at direktang lilipad sa Malaysia. Pagdating natin doon, magiging anonymous na tayo. Nakatira si Tian sa sarili niyang manor at mayaman. Ang pamilya Wu ay hindi kailanman iisipin na hanapin tayo sa natitirang bahagi ng kanilang buhay. Tumulo ang luha sa mga mata ni Liu Ming at sinabing, Dad, kapag pupunta tayo sa Malaysia, hindi ko na kailangang makipag-usap kay Orville, tuwing alas 5 bawat linggo. Dapat nating maalis ang nakaukit na mga karakter sa noo natin. Oo, hinawakan ni Liu Guang ang tuyo at naninigas na peklat sa kanyang noo. At sinabi ng nalulumbay, ang ukit na puot, natatakot ako na wala ng pagkakataong makabawi. Ang mansyon ng pamilya ng Song sa oras na ito, ay isang maliwanag na eksena pa rin. Si Mr. Song ay nagsuot ng puting Tai Chi practice suit, at naglaro ng Tai Chi sa bakuran laban sa malamig na alon. Bagamat lumamig na ang panahon, at manipis na damit lamang ang suot ng matandang guro, hindi man lang siya nilalamig, pero pinagpapawisan. Nagtipon ang tatlong anak ng matandang guro, at ilang apo sa paligid ng patio upang manood. Lalong nagulat si Honor habang nanunood. Hindi niya inaasahan na ang rejuvenation pill na ito ay napakamahiwaga. Hindi lamang nito pinabata ang matandang guro, pinatigas pa ang kanyang katawan, higit sa lahat, maging ang pananaw ng kaisipan ng buong tao ay ganap na naiiba. Sino ang maglalakas loob na isipin na ang matandang guro na malapit ng mamatay, ilang buwan na ang nakalipas, ay buhay na buhay na ngayon? Mahigit 2 oras na siyang nag-ensayo, kaya dapat ay pagod na siya. Gayunpaman, hindi siya nakaramdam ng pagod. Sa kabaligtaran, mas lumalaban siya at mas masigla. Hindi ito magandang senyales. Kung titingnan mo ito sa ganitong paraan, ang katawan ng Old Master ay napakatigas. Ito ay magiging isang malaking problema para sa isa pang 10 o 20 taon.
Kabanata 764. Si Tian Ming Song, ang ama ni Honor, ay natigilan din sa gilid, lalo pa siyang natulala at nalulumbay kaysa kay Honor. Kapag prinsipe, ang pinakakinatatakutan niya ay ang haring ama na mabubuhay ng masyadong mahaba. Ang mga prinsipe ay hindi makapaghintay ng ganoon katagal. Minsan sa pagkainip ay kailangan nilang kunin ang ilang mga walang ingat na opsyon. Ngayon ay hawak pa rin ni Elder Song ang kapangyarihan ng pamilya Song, habang mas matagal siyang nabubuhay, mas magiging malungkot siya. Kung mabubuhay siya ng higit sa 10 taon at siya ay nasa edad na 80, paano siya magkakaroon ng pagkakataon na maging patriarch ng pamilya Song? Baka maaaring mamatay siya bago sa kanya. Sa pag-iisip nito, si Tianming ay nakaramdam ng matinding panlulumo. Si Warnia sa gilid, nang makitang mas mabuti ang katawan at espiritu ng kanyang lolo, napakasaya ng pakiramdam niya. Nang makitang medyo pagod na ang matandang guro, pagkatapos ng mahabang paglalaro, nagmamadali si Warnia na iabot ang inihandang tuwalya at sinabing, "Lolo, magpahinga ka na, bukas na lang ulit." Sige, tuwang-tuwa na tumango si Mr. Song, kinuha ang tuwalya at pinunasan ang kanyang pawis, at bumuntong hininga. Hindi ko akalain na kapag malapit na akong mamatay sa buhay na ito, makakakuha ako ng ganitong pagkakataon. Ako ay lubos na nagpapasalamat kay Mr. Wade. With that, Mr. Song said to Warnia, "Warnia, you have to pay a close attention sa mga bagay at sa pagitan ninyo ni Mr. Wade. Ang pinakamalaking hiling ngayon ni Lolo, ay makita ka na magkasama kayo ni Mr. Wade." Nang marinig ito ni Warnia, ay namula agad ang mukha niya. Sinabi ni Tianming sa oras na ito, "Dad, Warnia at Mr. Wade, mangyaring mag-isip ng dalawang beses." Mag-isip ng dalawang beses. Tanong pabalik ni Mr. Song. Hindi mo ba nakikita na may kakayahan si Mr. Wade na maabot ang langit? Siya ay isang tunay na dragon sa lupa. Kung mayroon kang isang anak na babae, natatakot ako na ikaw ay mangarap din na ma-recruit si Mr. Wade sa bahay, bilang manugang. Awkward na sinabi ni Tianming. Dad, tama ang sinabi mo, pero si Mr. Wade ay may asawa na. Hinihiling mo kay Warnia na ituloy si Mr. Wade. Hindi ba ito nag-udyok kay Warnia na makialam? Nang marinig ni Warnia ang panghihimasok ng ikatlong partido sa mga ganoong salita, ang kanyang mukha ay agad na medyo nahihiya. Alam din niyang may asawa na si Charlie, at lagi siyang nagmamadaling kumuha na maging malapit sa kanya. Ito ay talagang medyo hindi naaangkop. Ngayon na sinabi ng tiyuhin, ito ay natural na mas nakakahiya. Malamig na bumuntong hininga si Elder Song sa oras na ito at sinabing, "Alam mo kung anong kalokohan. Si Mr. Wade at ang batang babae mula sa pamilyang Wilson, ay sikat na hindi tumpak.
Kung ganoon, ano ang dapat na ipag-alala? Pagkatapos magsalita, hindi na siya pinansin ni Mr. Song at sinabi kay Warnia. Warnia, huwag pansinin kung ano ang iniisip ng ibang tao. Kung gusto mo rin si Mr. Wade, ituloy mo ang gusto mo. Itinikom ni Warnia ang kanyang bibig at hindi nagsalita, halatang medyo hindi komportable sa loob ng kanyang puso. Nakita ni Elder Song ang kanyang iniisip, inikat ang kanyang ulo at tinitigan si Tianming, at malamig na sinabi. Simula ngayon, wala nang magsasabing kasal na si Mr. Wade, kung hindi, huwag akong sisihin dahil hindi ko tinatanggap. Nang marinig ito ni Tianming, nagmamadali siyang yumuko at sinabing, Dad, pasensya na, hindi na ako magsasalita. Ha, alam mo na. Hindi nasisiyahan ang old Song. At agad na sinabi kay Warnia. Warnia, pwede kang magpa-appointment kay Mr. Wade para sa akin bukas. Gusto kong yayain mo siya sa hapunan, at pasalamatan siya sa pagbigay niya sa akin ng rejuvenation pill. Malaking kabaitan, maghanda ako ng 1 bilyong cash card sa oras na yon, bilang aking munting pangangalaga, at ibigay ito kay Mr. Wade habang kumakain. Nagulat ang iba sa pamilya Song. 1 bilyon na pera? Ang cash flow ng buong pamilyang Song ay halos 3 bilyon lamang. Ang matandang guro ay kukunin ang 1 bilyon na cash flow ng pamilya at ibigay kay Charlie. Parehong nag-alab ang mga mata ni Tianming at Honor. Ang pera sa kamay ng mag-ama ay maaaring hindi umabot ng 3 hanggang 5 bilyon. Ang Old Master ay gustong bigyan si Charlie ng 1 bilyon ngayon. Kabanata 765. Maaga kinaumagahan. Maagang kumain si Claire at pumunta sa kumpanya. Ang matandang guro, si Jacob, ay may madilim na mukha sa buong umaga, at siya ay puno ng kalungkutan kapag nakikita niya si Elaine, at tamad siyang magmalasakit sa kanya. Ang pag-iisip tungkol sa ipon ng pamilya na higit sa 2 milyon, ay tuluyang natalo dahil kay Elaine at nagalit si Jacob. Wala siyang masyadong pera sa kanyang sarili, ang maliit na pera na ito, ay naipon ng kanyang pamilya sa loob ng maraming taon. At ang kinita niya sa pagtatapon ng mga antik ay nabura na. Naramdaman pa ni Jacob na dapat siyang bumalik sa mundo, pumunta sa Antique Street, pumili ng isang tumagas, at pagkatapos ay hanapin si Irvin Jones upang ibenta ito. Medyo nakonsensya si Elaine nang magising siya ng madaling araw, kaya ngumiti siya kay Jacob, pero hindi pa rin siya pinansin ni Jacob. Nang makita ang kanyang mainit na mukha, ay diniin ang kanyang malamig na isang sheet, si Elaine ay hindi na nangahas na magalit at takot na magsalita. Kaya maituturo lamang niya ang kanyang daliri kay Charlie at galit na sinabi.
Hoy, Charlie, wala kang ginagawa sa bahay. Gamitin ang iyong feng shui at kumita ng pera para bumili ng kasangkapan sa bahay. Kung hindi, paano tayo lilipat sa Thompson Villa? Bahagyang sinabi ni Charlie, susubukan ko ang aking makakaya. Kinurot ni Elaine ang kanyang baywang at sinabing, hangga't kaya mo, kailangan mong kumita ng pera. Hindi nasisiyahang sinabi ni Jacob. Bakit ka nambobola? Malaki ang kontribusyon ni Charlie sa ating pamilya. Hindi tulad mo, hindi ka lamang kumikita ng isang sentimos, ngunit gumastos ka ng maraming pera, at nawalan pa ng pera. Ang pamilyang ito, kaming tatlo ay positibo ang numero, at ikaw ay negative number lang. At ang iyong negatibong numero ay napaka-negatibo, kaya kanselahin mo ang lahat ng aming mga positibong numero ng sabay-sabay. Ikaw, namula si Elaine sa galit. Gusto niyang tanungin si Jacob. Niloloko niya si Charlie. Ano ang kinalaman nito sa kanya? Kahanga-hanga si Jacob ngayon. Hindi lang siya naglakas loob na sigawan siya at bugbugin, naglakas loob na manindigan para kay Charlie. Ang babaeng ito ngayon, ang may pinakamababang katayuan sa pamilya. Akala niya walang magagawa, tama? Habang hawak ni Elaine ang apoy, tumunog ang cellphone ni Charlie. Tumawag si Warnia. Matapos makonekta ang telepono, magalang na sinabi ni Warnia sa kabilang dulo ng telepono. Mr. Wade, busy ka ba? Bahagyang ngumiti si Charlie. Walang abala, ano ang problema? Sinabi ni Warnia, lubos ang pasasalamat ni Lolo sa bagay na rejuvenation pill na binigay mo. Gusto kanyang e-treat sa isang salo-salo. I wonder kung may oras ka. Ngumiti si Charlie at sinabing, hindi ba kahapon ko lang ay nag-dinner kami? Gusto mo bang magsalo-salo ulit ngayon? Sabi ni Warnia, birthday banquet kahapon. Ngayon gusto kitang imbitahan sa hapunan mag-isa. Hindi ko alam kung may oras ka. Nag-isip sandali si Charlie, at nagtanong, anong oras? Nagmamadaling sinabi ni Warnia, depende kung anong oras ang maginhawa para sa iyo. Sinabi ni Charlie, sa tanghali. Good. Nagmamadaling sinabi ni Warnia, hiniling ko kay Mr. Orville na linisin ang classic mansion ng maaga. At hintayin ka sa Diamond Box sa tanghali. Sinabi ni Charlie, magkita tayo sa tanghali, kung gayon. Okay Mr. Wade, kita na lang tayo sa tanghali. Pagkatapos ibaba ang telepono, sinabi ni Charlie kina Elaine at Jacob. Dad, Mom, may gagawin ako sa tanghali, at hindi ako makapagluto sa bahay. Dapat lumabas kayong dalawa para kumain o umorder ng takeout. Umirap si Elaine, ano yun? Lumabas para kumain o umorder ng takeout. Ang galing mo ngayon, hindi ka man lang nakakain. Malumanay na sinabi ni Charlie. Isang kliyente ang humiling sa akin na makita ang feng shui. Isa siyang mayaman na tao.